Kumusta mga kasaliksik? Kung minsan, masarap manood ng mga taong magagaling sa kanilang trabaho. Kaya naman sa videong ito ay iisa-isahin natin ang pinaka-satisfying na video ng mga ekspertong tila ba makinarya na kung gumalaw at kumilos. Kaya kung handa ka nang mapanood ang mga ito ay simulan na natin. Sino mag-aakala na isang tao lang ang gumawa ng lahat ng trabahong yun? Isang eksperto lang ang kinakailangan para ang isang normal na salamin ay maging isang nakamamanghang obrang sining. Ngayon alam mo na kung paano pinipinturahan ang mga baseball bat. Halatang buong buhay ni nanay ay ganito na ang trabaho niya, kaya mas mabilis pa ang kamay niya sa alas siyete. Grabe ka, nanay! Mukhang kailangan kong tawagan si kuya. Papalinis ko na rin yung sasakyan ko. Hindi lang magaling pero ang sarap pang panoorin. Saan kaya pwedeng mag-apply ng ganitong trabaho? Sa pamamagitan lang ng isang magaling na kamay, lahat ng uri ng pagkain ay magiging kaakit-akit sa ating mga mata. Puno ba lagi ang bar ng customer? No problemos yan kay kuya na gumawa ng siyam na Irish coffee ng sabay-sabay. Paalala, mukhang madali pero magagaling na mga eksperto lang ang kayang gumawa nito.
Sino ba namang hindi mag-e-enjoy na gupitan kung ganito kagaling ang hairdresser mo? Sino mag-aakala na pwede palang gawing salamin ang pintura sa pader? Sa unang tingin ay hindi mo aakalain na isang donut ang ginagawa ng pastry chef na ito. Pero maniwala ka o sa hindi, ay isang perpektong frosting lamang ito na ginawa ng isang magaling na chef. Siguradong simula bata pa lamang ay tagahugas na ng pinggan ang lalaking ito. Ito ay tinatawag na perfect fluidity of movement. Grabe, nagawa niya ito gamit lamang ang kanyang hintuturo. Siguradong magaling sa time management ang chef na ito, kaya ngayon ay siguradong wala nang maghihintay ng matagal na customer sa kanilang order. Minsan din ba ay naisip mo kung anong itsura ng Tetris sa totoong buhay? Well, panoorin mo to. Paano naman kaya nagawa ng lalaking ito ang isang perpektong bilog na salamin gamit lang ang kanyang kamay? Maniniwala ka ba na gamit lang ang bricks at semento? Ay siguradong kaya ka ng gawa ng lalaking ito ng panibagong sasakyan. Masaya makakita ng mabilis na makinarya, pero hindi maitatanggi na mas masarap sa mata kung totoong tao ang gumagawa nito. Ito na yata ang pinaka-straight na pagtatabas ng damo na nakita ko. Handa ka na bang makita ang pinaka-perpektong linya sa buong mundo? Ito ang totoong definisyon ng profesional na worker. Mukhang meron na akong bagong pangarap na trabaho ah. Ako lang ba o kaya mo ring panoorin ang proseso na ito sa loob ng ilang oras?
Ito na ang sinasabi ko. Siguradong hindi mo pa ito nakikita sa buong buhay mo. Kaya just relax, enjoy and wait. May mas lulupit pa ba sa taong ito sa paghihiwa ng bato? Gamit lang ang isang butil ng bigas, nakagawa siya ng eskultura ni Godzilla. Mapapasabi ka na lang talaga ng, paano nangyari yun? Sigurado akong hindi lang ako ang nag-e-enjoy panoorin ang proseso ng wood carving na ito. Salamat sa rug washer na ito, babalik na ang dating ganda ni Tweety. Aminin na natin, ang panonood ng isang mabilis na trabahador ay talaga namang napakasarap sa mata. Kaya ituloy niyo lang yan, kuya. Ngayon lang ako nakakita ng trabahong napakahirap pero napakasarap din gawin sa parehang pagkakataon. Ganito ang mangyayari kung mahal na mahal mo ang trabaho mo. Ang chef na ito na may napakalaking kutsilyo ay may hinahandang sorpresa para sa'yo. Mukhang pwedeng maging cowboy si kuya sa barko ha. Wait lang, hanap lang ako ng toro. Madalas tayong nakakakita ng magagaling na artist na nakakagawa ng napakaganda na mga obra sa canvas. Pero ito ang kauna-unahang pagkakataon na ginawa ito sa tipak ng mga yelo. Grabe! Ang pamilyang ito ay ginawa ng buhay ang paggawa ng mga candy. Pinangarap mo din ba yun?
Dito ay makikita natin na isang eksperto ay kaya ng palitan ng buong team ng mababagal na mga trabahador. Paano nagawa ng operator na to na gawing parang kamay niya na ang excavator? Paalala, ang ganito kainit na metal ay nagagawa lamang ng isang malupit na professional. Sa tingin ko, walang kahit na anong makinarya ang makakagawa ng ganito kamangha-manghang obra, maliban na lamang sa isang talentadong artist. Tingin mo? Minamukhang madali ni tatay ang pagtanggal ng matutulis na dahon ng prutas na ito. Pero maniwala ka, hindi magugusting madikit sa isa sa mga dahon na yan. Siguradong magagaling na trabahador lang ang may kayang gawin ito ng perpekto. Mukhang mas masarap pang panoorin na maglinis si kuya kaysa maligo sa swimming pool ah. Grabe, ni isang patak ay walang nasayang si kuya. Sigurado ba talaga tayong normal na gunting lang ang ginagamit ni ate? Hindi ko maintindihan kung paanong perpekto itong nagagawa ng isang normal na tao. Sabi nga nila, daig ng madiskarte ang masipag. Grabe, ngayon lang ako nakakita ng ganito karuming rag. At ngayon lang din ako nakakita ng taong may ganito kahabang pasensya. Napakatindi ng tiwala ng taong ito sa kanyang kamay. Pasensya, galing, at angking talento. Nasa iyo na lahat, kuya!
Sino mag-aakala na gawa pala ito sa basag na bote? Dalawang madiskarteng tao lang ang kinikailangan para malipat ang bulubunduking sementong ito. Sabihin nyo nga sa akin, chef ba ito o isang artist? Wow, siguradong hindi normal na chef ang lalaking ito. At siguradong hindi ito kayang gawin ng normal na tao. Isa na namang video na kaya kong panoorin buong hapon. Sinong mag-aakala na may sementadong daanan pala dito? Dahil sa talento ng artist na ito ay mapapasabi ka na lang ng to see is to believe. Talaga namang hindi umubra ang baha na ito sa tulong-tulong ng mga propesyonal. Mukhang mula batay para kay kuya talaga ang pagtatrabaho bilang isang excavator operator. Ito na yata ang pinakamabilis na pagbuo ng box sa buong mundo. Ganito mangyayari pag pinagsama ang makinarya at galing ng isang tao. Sino mag-aakala na isa palang guava ang hinihiwa ng chef na ito? May mas tatalino pa ba sa lalaking ito?
Ngayon ay tignan mo kung anong magagawa ng isang profesional na trabahador sa loob lamang ng ilang segundo. Wala yatang hindi kayang linisin ang pressure washer na ito. Huwag kang kukurap at baka hindi mo makita ang bilis ng babaeng ito sa one-ton folding. Sinong mag-aakala na kaya pala itong gawin ng isang excavator sa tulong ng isang profesional na operator? Sa tulong lamang ng isang tali ay nagawa ng ekspertong ito na pabagsakin ang radio tower sa loob lamang ng tatlong segundo. Nainis ka na rin ba sa U P U P Shopee delivery mo? Siguradong dapat i-hire na ng Shopee ang lalaking ito. Ito talaga yung pinapanood ko nung bata ako. Ang sarap kasing tignan eh. Ikaw, payag ka bang sa ganitong klase ng lugar kang magtatrabaho? Ngayon ko lang nalaman na ganito pala kasarap panoorin ang pagtanggal ng balat sa kahoy ng puno. Sigurado akong ngayon ka lang din nakakita ng ganito kasarap panoorin na pagpiprito ng pancake. Kapag nagka-opisina ako, alam ko nang sinong tatawagan ko kapag magpapalinis ako ng salamin. Ito ang dahilan kung bakit dapat nating bayaran ng tama ang mga artist dahil hindi lang pera ang ginagastos nila kundi oras din para mapagaling ang kanilang mga likhang sining.